Hello everyone! Bumalik nga po kami dito sa Maybunga Rainforest Park. Paano kasi gusto namin mag-swimming ng ate ko. At ayan nga yung aking model, oh, nasa unang window na siya. Yung unang window na yan, yan yung assessment. Tatanungin ka dyan kung ilang tao. Sa swimming pool area yan ha. Kung ilang tao. Tapos kailangan may dalang ID. Ayan. Pero sa second window naman, dito naman magbabayad. Ayan, may nakalagay na cashier. Diyan kayo magbabayad.
Dalawa lang po kayo, Nay.
Ay, naanak mo. Oh, may yelo kaya?
Papalilibre ko po.
Ayaw mo ba? Ang laki na nga eh. Check natin ma'am yung gamit po ah. Okay. Ang laki na nga na inaanak ko eh. Mas walay pa sa akin eh.
Timplahin na natin? Ha? Kasi malalamig na yung tubig. Kape sa umaga. Kung saan ka bumangon. Saan ka ba bumangon? <laughs> Nescafe. Saan ka kakain?
Exercise kami para mawala yung stress namin. Maraming nilalakad, maraming inaasikaso, maraming iniisip. Namimiss namin si Flora kaya mag-swimming kami para hindi namin maalala. Alala ko pa rin. Nakaupo siya dyan, hindi siya maliligo. Pag malapit na kaming uuwi, saka lang siya maligo. Ganon. Lulublob ng kaunti. Yung, pwede ba yung iniisip ko?
Guys, kape tayo guys.
Ah, sige.
Dito kami ngayon sa ano.
Uy, ito ng langaw.
Ayan.
Dapat nakabili ng kandila, nakadala ng kandila.
Dito kami sa malapit sa swimming pool. Ayan, ayan sister. Bago tayo maglablob dun sa pool eh, magkape muna tayo. Wala kaming ganong baon guys. Lansones. Tsaka chichirya lang.
Kanin at tinolang manok na may malunggay.
<laughs> Ito baon namin. Ayan. Mumurahin lang yung tinapay namin guys.
Uy, mamahalin yan, day.
<laughs>
Mahal nito. Oh, Rosini yan. Sabi niya mura daw. Klase. Guys, si Edita nananaba. Sa bahay namin kasi walang problema si Edita. Kaya nananaba. Eh, si Flora din nananaba. Pati ako, tumataba. Pero umiiyak ako pag naalala ko yung kapatid ko. Umiiyak. Naalala ko kasi. Sabi daw ni Flora, alagaan daw ako ni Edita.
<laughs>
Huwag daw akong pabayaan, sabi ni Flora. Pero ako yung nag-aalaga kay Edita. Baliktad. Hindi niya ako inalagaan, ako nag-aalaga sa kanya.
<laughs> <laughs> Ala Flora.
Baliktad yan ah. Ala Flora din to eh.
<laughs> Ayaw niya no, nabuhay uli. <laughs> Di ba? <laughs>
Ayan, lumapad na yung mukha guys oh.
<laughs>
May naiinggit na guys. <laughs>
<laughs> Hello everyone! Welcome po sa aking YouTube channel at andito nga po kami ngayon sa Rainforest Park Pool Area. Ayan guys, maraming mga naliligo. Ito ang kasama ko pala for today's video. Si Sister always. Ayan.
Therapy niya kasi itong pagsuswimming. Kaya ayan guys, mag-swimming muna kami kasi nga marami na kaming nilalakad. Wala na exercise. Kaya therapy niya itong
Maraming nilalakad, exercise din yun. Lakad-lakad.
lakad-lakad, eh bawal siya maglakad ng masyado. Eh, therapy nga niya itong swimming. Kaya andito kami guys ngayon sa Rainforest. Maybunga Rainforest Park. Pool area. Ayan. Siya nga pala guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot mo naman yung subscribe button dyan. Medyo bulol pa ang lola ninyo guys. <laughs> Natawa si sister.
Guys, nilalakad lang namin to.
<laughs>
Mula bahay namin hanggang dito, nilalakad lang namin.
Oh, diba?
Kasi wala kaming ipamasahe, guys. Binayad namin sa lamesa.
<laughs>
Binayad namin sa entrance. Isang senior, isang hindi senior. Oh. Di ba 280, guys?
Buti may senior.
<laughs> Mahal ba yun, guys?
Buti may senior. Paano kung walang senior? Diba guys?
<laughs> 300. Pag walang senior.
Ayan. Ayan. Ayan guys, magsiswimming na siya. Niready niya na yung goggles niya. Kita niyo naman, oh. Ready, ready to go na siya <laughs> mag-swimming. <laughs>
Busog pa.
Busog pa daw. Basta ano lang siya, warm up.
Maraming, maraming kape. Maraming kape at maraming tubig na nainom.
<laughs> Warm up muna siya, warm up. Oh, ayan. Ayan guys. Ayan, maraming naliligo for today's video. Ayan. Mga kabataan, ayan. Yung mga cottage na yan, 500 ang upa. Kami, table lang, 100.
Dalawa lang kami.
Ayan.
Bakit kami mag-table?
Ayan. Dahil dalawa lang naman kami, kailangan di table lang.
Opo.
Malilim naman rito.
Pero pagkasama daw si Mikey, kailangan may cottage.
<laughs> Pagkasama namin yung aso naming si Kikoy, hindi po pwedeng hindi kami mag-cottage.
500. Kasi doon sa loob lang daw yung aso.
Ayan. 500 pa naman, sayang.
Tatali na.
So, iniwan na lang yung aso sa bahay.
Sa susunod guys, dalhin namin para naman makita niya nag-swimming yung nanay niya.
Meron pala akong ginawang video, in-upload ko lang nung isang araw. Paki-watch naman po yung video na yon. Ang title na ay Gala Time ng Kikoy namin.
Pero magalaw.
Okay lang yun kahit pagalaw.
Hindi pa siya nakabili ng ano guys eh. Stabilizer daw ang tawag doon.
Ulitin ko lang guys ha, kung bago ka pa lang sa channel ko, papindot naman ang subscribe button dyan. Paki-like and share mo na rin yung video ko. Salamat! Ayan nga guys, medyo nag-iisip pa si sister kung lulusong na ba siya dun sa pool o hindi pa. Ay, <laughs> di ba? Maraming kabataan ang naliligo. Ayun oh. Yang sa may center naman na yan, yan yung center na yan, yung gazebo. Yung gazebo na yan, diyan yung, halimbawa may birthday, pwede ka magsabi diyan na magpatugtog sila ng birthday song. Ayan, diyan yung mga by request. Ngayon hindi na ata sila masyado nagpapatugtog, wala na yung speaker. Parang mga ano na lang nandyan, mga yung watcher ba? Ayan. Teka lang ha guys. O, eto na yung sister ko. Ayun na. Lumusong na. Medyo nahiya lang siya kanina. <laughs> Ayan na siya. <laughs> Lumusong na siya. Ayan. Therapy niya kasi yan eh. Usog din tayo para makita natin sila lahat. Ayan na si sister. Swimming, swimming na si sister. Mantel na ginamit namin, no? Liit. Oh, ito yung table namin ngayon. Ayan. Ayun, nagwa-warm up muna siya. Si sister warm up, warm up muna. Guys, medyo bulol ang lola. Pasensya na. Ayan. Kaunti lang ngayon ang naliligo, baka bukas marami. Sabado. Araw ng Biyernes kami nagpunta ngayon dito.
Ayan. Magsiswimming na si sister, maglangoy-langoy na kasi kailangan niya yan sa likod talaga. Therapy niya yan eh. Ang swimming. Hindi pwede siya maglakad ng malayo. Madaling mapagod. Dati guys, pag nagsiswimming kami rito, tatlo kami. Eh, nawala na nga yung isa naming kapatid. Kaya dalawa na lang kami ngayon. Ayan. Maraming kabataan ang naliligo. Malinis naman ang tubig. Ayun na si sister, nag-aala sirena na. Nag-aala mermaid na. Ayan, daming batang naliligo guys. Yung banda naman yan dyan, medyo mababaw naman yan. Pero hindi pwede dyan yung mga baby ba, pero may bata, ayun oh, maliit. Kahit marunong lumangoy, hindi pwedeng, hindi ina-allowed. Pero may bantay naman siyang kasama, okay na yun. Tinitignan ko yung mga bata, mga masasaya sila. Oh, may aso pa oh. May aso nakapasok.
Yan. Tinitingnan ko yung mga kabataan. Wala sigurong pasok ngayon, kaya ayan sila. Hindi sila naligo ng weekend kasi maraming tao talaga dito pag Sabado at Linggo. So ngayon konti pa lang ang tao rito. Baka mamaya-maya lang marami na rin yan. Ang pool area na ito or water park dito sa Maybunga Rainforest Park, may entrance siya. Ang entrance niya pag taga Pasig ka ay 100, 150 ata pag hindi taga Pasig. May entrance fee dito. Tapos, yung cottage nga, 500. Yung table naman ay 100. Kung ano lang, kung ayaw mo naman mag-table, okay lang din. Pwede din naman kasi makikiupo-upo ka lang naman. Ayan guys, maraming naliligo. Pasensya na, medyo paulit-ulit ang lola. Ayan, may mga nagti-TikTok pa dito mga kabataan. O, di ba? <laughs> Huling-huli sa camera ang mga kabataan na nagti-TikTok. Ayan. Change position tayo guys para makita natin yung ibang mga kabataan dito na nakakatuwa tingnan. Nanonood lang tayo sa kanila. Hindi ko napansin. Ay, ayun. Akala ko na wala si sister. <laughs> Ay nako, may aso na namang naligaw. May mga nakakapasok na aso. Ayun, si sister, naglangoy-langoy.
Ang Maybunga Rainforest Park. Itong pool na to, ang tawag dito ay water park. Itong parte na ito. Matatagpuan itong Maybunga Rainforest Park dito sa Maybunga, Pasig City. Pag manggagaling ka ng palengke, sasakay ka lang ng tricycle na puti. Yung terminal nila ay katapat lang ng Mang Inasal. Ang sabihin lang, doon ka kamo sa, kung gusto niyong pumunta lang naman. Sabihin lang na doon sa the driver ng tricycle na puti, kasi toda nila yan eh, papunta dito. Sa may water, ay, sa may, sabihin lang doon sa driver na sa Rainforest Park. Alam na ng mga driver yan kung saan yung Rainforest Park. Ayan. Ayan. Ang daming kabataan. Masasaya sila. Picture taking. Ayan. May sounds, guys. Baka makopyright lang ako. Pero video okay yun eh. May video kay banda doon. Mamaya dadalhin ko kayo. Ipapasyal ko kayo doon sa palibot ng water park area. O dito sa parte ng mga swimming pool. Mag-iikot-ikot lang tayo mamaya-maya. Pag dumating si sister dito sa upuan. Ayun na pala yung sister ko, oh. Nako. Nasa gilid na siya. Maya, ay, aahon na ata siya. Ay, hindi pa pala. Ayan. Nakikita ko dito sa paligid, panay mga kabataan. Wala yung mga katulad namin. In the middle. <laughs> Hindi pa senior, middle lang. <laughs> Diba? Mga naglalaro.
At ito na nga guys, ililibot ko muna kayo dito sa loob ng swimming pool area dito nga po sa Maybunga Rainforest Park. O, ito po yung mga cottage. Ayan, 500 po ang upa dyan kahit ilan na kayo dyan. At ito naman din yung para sa kiddie pool. 1 feet lang yan. O, kayang-kaya talaga yan sa mga bata na hanggang 5 years old. Kung gusto mag-ihaw, ayan. Ito yung private pool. Private pool na pwedeng rentahan. 10,000 daw pero 100 katao. Ayan, maganda naman siya, malinis naman siya. Oh. Okay na to. <laughs> Thank you ah. Papakita ko lang din kasi. Ayan. Okay naman yung mga staff nila dito. Ayan. Ayan.
Sama niyo na ito, ma'am, yung pinakapogi namin dito. Yung pinakapoging lifeguard.
<laughs> Ah, lifeguard daw yun. Yan. Sila yung tao rito. Ayan. Ayan. Private pool, 100 katao. So, magkano din lalabas din yun. Ayan. Maganda din naman siya. Okay din naman. Ayan. Medyo may, dito sa parte na ito, medyo mababa lang din ng kaunti. Ayan. Ayan. Thank you nga pala dun sa mga staff ng lugar na to kasi pinapasok tayo. Sabi niya libutin daw natin. O, di ba? <laughs> O, di ba? Ang bait din nila. Siyempre para sa kanila din to pag-uupa tayo sa kanila. Ayan. Doon naman yung kiddie pool. Basta yung 100 katao, 10,000 na yun. Sir, yung 10,000, hanggang maghapon na yon?
Opo.
Ah,
8 to 5.
okay.
4:30, ma'am, papaahon.
Ah, okay. 4:30 daw pala ng hapon, aahon na. Basta yung renta, yung oras ng upa dito ay 8 to 5. Alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Pero kailangan 4:30 na ng hapon, aahon na. Ayan, maganda naman siya. Ayan, malaki, malawak. Siguro maraming table din dyan. Ayan, malinis din naman. Ayan. Mababait yung mga tao dito. Ayan guys. O, ba?
At sa paglibot-libot naman natin sa parte na ito ay nakita ko pa rin itong isa pang kiddie pool. Dalawa na pala ang kiddie pool dito sa swimming pool area.
Parang mas ganda pa maligo rito.
Mas maraming naliligo dito ng mga bata kaysa dun sa isang kiddie pool na pinakita ko sa inyo kanina.
Ayan. Ang pool naman na ito ay pang-adult. Walang naliligo, sarado ata, bawal ata maligo dito sa ngayon. Ayan. May CR pala rito. Ay, hindi pa tapos gawin pala rito kasi ayan oh. Oh.
Kung nagugutom naman at wala kang baon, may kantin naman dito. May mahihiraman din salbabida. Ito nga guys yung nabili ko sa tindahan. Ayan. Kaya pag wala kang baon, pwede ka naman bumili doon sa may tindahan. Ayan, naglalakad nga ako papunta dito. Aakyat muna tayo ng hagdan, papunta tayo dun sa loob. Ito CR yan. Pambabae, panlalaki naman banda rito. Ayan, yung sunod na pinto panlalaki. After nga makapaglibot-libot nitong si Tita Ems ninyo, ay ito na nga. Nakiligo na rin siya sa kanyang sister. Oh, ayun na, banding na ang dalawang senyor sa swimming pool.
Ayan.
Hello guys.
Nagpe-prepare si sister ng aming tanghalian. Ayan. Bangus.
Daing na bangus.
Ayan.
Tinolang manok na may ano, malunggay.
Punong-puno ng malunggay. <laughs> Very healthy living yan.
<laughs> Yan lang ang pagkain namin guys. Yan lang pagkain namin, walang iba.
<laughs>
Saka kanin.
Very healthy living talaga pag yan ang kasama mo. <laughs>
Okay. Okay na guys, kain na kami, kain na.
Ayan. Pe-prepare kami. Nagpe-prepare pala siya. <laughs>
Kunin mo yung manok mo.
Ano yan?
Masisira pag hindi ano kasi mainit. Walang bitsin guys. Pero masarap guys.
Masarap daw, siyempre luto niya. <laughs>
Walang magic sarap, walang bitsin.
Siyempre pag ako nagluto, sabihin ko rin masarap. Sabi mo boneless.
Boneless nga.
Boneless ba to?
Kunti lang naman yung natira. Siguro hindi nakuha lahat.
<laughs>
Happy birthday sa kanila.
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nakita nyo kung gaano kaganda ang water park or swimming pool area ng Maybunga Rainforest Park. Dito lang po yan sa Pasig. Salamat po!